12, ang kanyang kapistahan ay ipinagdiriwang tuwing ika-12 ng Oktubre. Taong 1795, itinatag bilang simbahang parokyal ng mga paring Recoletos sa patronato ng Nuestra Señora del Pilar at de San Juan Bautista sa pamamahala ni Francisco de Santiago bilang unang kura paroko. Taong 1823, mula sa Barangay Toclong, inilipat ito sa Barangay Balangon, ang kasalukuyang kinatatayuan nito. Noon naman taong 1821 hanggang 1840, itinatayo ang simbahang gawa sa bato at ladrilyo sa ilalim ni Nicolas Macera. 1897, nang ito ay pangasiwaan ng mga paring sekular. Taong 1961 naman, nang ganap itong maging katedral.
Ipanalangin mo kami.
Pong pasasalamat sa delegasyon ng Mahal na Birhen del Pilar na pinangungunahan ng Servants and Handmaids of the Our Lady of the Pilar mula sa lungsod ng Imus. Gayon din po ang mga mananampalataya at deboto mula sa lungsod ng Imus.
Si Santa Rita de Cascia ay tinaguriang patrona ng imposible dahil sa mga himalang pinamagitan niya. Ipinagdiriwang ang kanyang kapistahan tuwing ika-22 ng Mayo. Panahon ng pandemya nang umusbong ang nagsisimulang parokya na ito sa Barangay Pasong Kawayan 2, lungsod ng General Trias. Sila ay parokyang inianak ng San Vicente Ferrer Parish ng Manggahan. Noong ika-22 ng Mayo, taong 2021, itinatag ang Santa Rita de Cascia Quasi Parish sa pamamahala ng kasalukuyang pari doon na si Reverendo Padre Glenn C. De La Peña. Ang Santa Rita de Cascia Quasi Parish ay isa sa mga parokyang nasasakupan ng San Francisco de Malabon. Santa Rita de Cascia, patrona ng imposible,
Ipanalangin mo kami. Ang ating pong pasasalamat sa delegasyon.
Ang mahal na Birhen ng Lourdes ay tinaguriang patrona ng mga may sakit. Noong siya ay nagpakita kay Santa Bernadette ay inuutos niya dito na maghukay ng isang gilid at doon umusbong ang isang bukal na nakapagpapagaling ng mga karamdaman. Ipinagdiriwang ang kanyang kapistahan tuwing ika-11 ng Pebrero. Noong ika-31 ng Oktubre taong 2021, itinatag ang Our Lady of Lourdes Parish sa Barangay Hugo Perez, lungsod ng Trece Martires, sa pamamahala ni Reverendo Padre Aloysius Joseph M.
Si San Gabriel ang anghel na nagbalita sa mahal na Birhen tungkol sa pagdadalang tao nito sa ating tagapagligtas na si Hesukristo.
Cosina, at ang parokya ay nasa sakupan ng Bikaryato ng San Francisco de Malabon.
Siya ay isang sa tatlong arkanghel na nabanggit sa kasulatan at may importanteng papel sa kasaysayan ng kaligtasan.
Mahal na Birhen ng Lourdes, mapagpagaling sa mga may sakit,
Ipanalangin mo kami.
Ang kaniyang kapistahan ay tuwing Setyembre 29 kasabay sina San Miguel at San Rafael. Ang San Gabriel Arcangel Parish ay nasa pamumuno ni Reverendo Padre Engelbert A. Bagnas at nasasakupan ng Bikaryato ng San Francisco de Malabon. San Gabriel Arcangel, mensahero ng Panginoon.
ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de Guadalupe de Javalera. Our Lady of Guadalupe Parish ay itinatag noong Disyembre 2007 ni Ginoong Geronimo de los Reyes Jr., Corporate Chairman ng Gateway Property Holdings Incorporated. Hindi naglaon ay ibinigay na din ito sa Diocese ng Imus at naging isang parokya sa pamamahala ni Reverend Father Ruel Castañeda noong ika-16 ng Abril 2011. Ang Our Lady of Guadalupe, Hermanos at Hermanas, maraming salamat po.
San Judas Tadeo. Si San Judas Tadeo ay isa sa 12 apostoles ni Jesus. Siya ay tinagurian ding patron ng mga imposible at pag-asa. Siya ang pintahasing patron ng siyudad ng Trece Martires. At ang kanyang kapistahan ay tuwing ika-28 ng Oktubre. Ang parokya ay tinatag noong 1960. San Judas Tadeo, patron ng mga imposible.
Ipanalangin mo kami.
At Samahang San Judas Tadeo ng Trece Martires City. Maria Magdalena de Amadeo. Si Santa Maria Magdalena ay isa sa mga disipulong babae ng Panginoong Hesus at siyang saksi sa pagpapahirap, pagkamatay at pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Siya ang pinituho sa bayan ng Amadeo. Ang kanyang kapistahan ay ipinagdiriwang tuwing Hulyo 22. Inihiwalay ang parokya sa silang noong Mayo 1, 1884 sa ilalim ng patronato ni Santa Maria Magdalena. Naging unang kura paroko si Padre Inocencio Honorio ng Bulacan. Ipinatayo ang simbahang bato ni Padre Agapito Ichogoyen noong 1889. Nagsilbing bilangguan ng mga gerilya kung saan 19 sa kanila ang pinatay ng mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Pinalaki ni Padre Eugenio Marcelo noong 1954 at binasbasan ni Padre Rufino D. Santos noong ika-19 ng Abril 1959. Ipinagdiwang ang ika-100 taon ng parokya noong 1984. Noong araw ay sinasabing may bahagi ng bayan ng Amadeo na sakop ng San Francisco de Malabon Grande bago ito tuluyang nagkaroon ng sariling parokya. Ang parokya ng Santa Maria Magdalena de Amadeo.
Viva! Santa Elena de Noveleta. Kanyang ipinamalas, daang libong taon na ang nakalipas. Siya ay ina ng emperador ng Roma na si Constantino. Tuwing buwan ng Mayo, idinaraos ang Santa Cruzan na popular at natatangi sa mga Pilipino bilang pag-alala sa kasaysayan ng pagkatagpo ni Santa Elena sa krus na pinagpakuan ni Jesus. Dahil sa pagkilalang ito, siya ay tinagurian bilang Reyna ng Santa Cruzan. Sang-ayon sa liham pastoral, parokyang nakatalaga o nakapangalan sa ating Panginoong Jesus na magkaroon ng isang banal o santo ang mga parokyang ito na siyang kikilalanin bilang patron. At sa mahabang panahon ng pagninilay at pananalangin ng mga mananampalataya sa bayan ng Noveleta, sa pangunguna ng Parish Pastoral Council, sa pamumuno ni Ginoong Elmer Villanueva at ng nooy Kura Paroko Reverendo Padre Mario G. De Leon, napagkasunduan na si Santa Elena ang italagang patrona ng parokya ng Banal na Krus.
Dahil sa malalim na kaugnayan nito sa Banal na Krus, noong Setyembre 14, 2014,
Assistant under the Mayor's Office. Nasa harapan po natin ngayon ang orihinal na imahen ni Santa Elena ng Noveleta. Lagyan ng banal na Santa Cruz. Sa patio naman ng Tierra Alta ay may isa pang krus na ayon sa mga saling kwento ay siyang nasa simbahan ngayon. Ang kapilya ay bihirang puntahan ng mga tao noon, kaya't sa Kawit at karatig bayan ang tungo ng mga tao para sa pangangailangang espiritual.
Maria Auxiliadora de los Cristianos, ang taguring tagapag-ampon ng mga Kristiyano ng Mahal na Birhen, ay pinalagay ni Papa San Pio Ikalima sa litanya ng Mahal na Birhen na ating dinarasal sa huling bahagi ng Santo Rosario. Ito ay bilang paalala sa tagumpay ng mga Kristiyano at mga Turko noong 1571 sa Lepanto. Ang kapistahan naman ng Birheng ito ay nagmula kay Papa Pio Ikapito nang siya ay makalaya noong ika-24 ng Mayo, 1814. Pagkaraan ng 5 taon, pagkakabilanggo sa Savona sa kamay ni Napoleon. Malaki ang pagmamahal at debosyon sa titulong ito ng Mahal na Birhen nina San Juan Don Bosco at ng mga paring Salesiano. Isang biyaya sa lungsod ng General Trias na may usbong na parokya sa ilalim ng titulo ni Maria, mapag-ampon ng mga Kristiyano o Mary Help of Christians, na ipinagdiriwang ang kapistahan tuwing ika-24 ng Mayo. Ito ay nagsariling parokya na sakop ng San Francisco de Malabon noong ika-7 ng Mayo 2023 sa pagtutulungan ng mga mamamayan ng Barangay Tejero. Sa kasalukuyan, ito ay bunsong inianak ng ating parokya sa patnubay ng administrador nito na si Reverendo Padre Randy S. De Jesus. Mariang mapag-ampon ng mga Kristiyano,
Ipanalangin mo kami.
Nuestra Señora de la Anunciacion, ang makalangit na patrona ng nooy maliit na baryo na kung tawagi Barrio San Gabriel. Dahil sa pamimintuho ng mga taga rito kay San Gabriel Arcangel, kasama ang mahal na Birhen na nakalagak sa isang bisita. Ito ay noong mga panahon na ang baryo ay sinasakop pa ng parokya ni San Francisco de Malabon. Kinalaunan, ang baryo ay napalitan ng pangalan at nakilala bilang Barangay Pasong Camachile. Sa mga panahong iyon, sa pagsusumikap at pag-aadhika ng kanilang mga mamamayan, ang maliit na bisita ay sinimulang palakihin at inihanda bilang isang nagsasariling parokya. Noong taong 1997, ito ay idineklarang quasi-parish sa ilalim ng titulo ng pagbabalita ng Arkanghel Gabriel kay Santa Maria o The Annunciation Quasi-Parish, upang ihatid ang magandang balita na siya ay magdadalang tao at magsisilang sa dakilang mananakop na si Jesus.
Taong 1979 nang maganap ang unang misa sa barangay sa pamamagitan ng pagdiriwang ng Simbang Gabi noong December 16, 1979 sa harapan ng bahay ni Nanay Pasensya Villanueva sa pangunguna ni Reverendo Padre Rene Saguinsin. Taong 1984, naipatayo ang unang kapilya sa kanto ng Manggahan sa pamamagitan ng pagpapahiram ng lupa ng pamilya Lumonsal. Nagtulong-tulong ang mga mamamayan ng Manggahan sa pangunguna na rin ng mga kabataan na naglikom ng pondo sa pamamagitan ng pangangaroling. April 5, 1984 naman nang unang ipagdiwang ang kapistahan ni San Vicente Ferrer sa pangunguna ni Reverendo Padre Rene Saguinsin at dito rin ay unang ipinagdiwang ang kapistahan sa buong barangay. Sa pangunguna ni Reverendo Padre Pedro Arigo, pinahintulutan ni Obispo Manuel Sobreviñas na maging isang pastoral center ito. Itinalaga si Reverendo Padre Lino de Castro bilang tagapangasiwa ng Pastoral Center. March 18, 2002, nang ideklara ng Obispo Antonio Tagle bilang parokya ang San Vicente Ferrer sa pangunguna ni Reverendo Padre Mar de Leon at ito ang ikatlong inianak na parokya ng San Francisco de Malabon.
Nuestra Señora del Santísimo Rosario, Reina del Caracol.
Isang gabi, araw ng unang Sabado ng buwan ng Oktubre ng taong 1845, ang Maynila ay dinalaw ng isang malakas na bagyo na lumikha ng napakalaking kapinsalaan, kabilang ang malaking batel na galing sa Mindoro patungong Maynila. Dahil sa kalakasan ng hangin at ulan, ang kanilang layag ay nawasak at nabutas ang batel hanggang sa mapuno ng tubig. Dahil sa kadiliman ng gabi, nag-utos ang kanilang aryas o piloto na magtali ng lubid sa kanilang baywang upang saan man sila mapadpad, sila ay magkakasama. At kapag dakay pinasok niya ang loob ng kanilang tulugan. Sa tulong ng isang sinag ng kanilang lanterna na gaas, ay namataan niyang umiindayog sa pagkakasapi ang kwadro ng larawan ng Mag-inang del Rosario. Ang parokya ay nasa pangangalaga ngayon ni Reverendo Padre Ted Bawalan, Mahal na Birhen ng Santisimo Rosario, Ina ng Bayang Salinas at Reyna ng Karakol.
Ipanalangin mo kami.
Kasama po natin ngayon ang iba't ibang samahang pangsimbahan mula sa Pandiosesanong Dambana ni San Agustin at Parokya ng Santa Cruz mula sa bayan ng Tanza, Cavite. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa. Nala ang mahal na Birhen, humingi ng paumanhin ng sundalo. Kinaumagahan, natagpuan ng isang nakakwadrong larawan ng mahal na Birhen ng Soledad sa dalampasigan ng Cañacao, Cavite City, sa mismong lugar na nagpakita umano ang mahal na Birhen. Nakita sa likod ng kwadro ang sulat ni Juan Oliva na may petsang Abril 12, 1692. Ligtas silang nakabalik mula sa paglalayag ng mga galyon at kalakal sa Cavite hanggang Mexico. Dahil dito, ang mahal na Birhen ng Soledad ay tinawag na patrona ng mga galyon. Mula noon, maraming himalang ipinamalas ang larawan ng mahal na Birhen ng Soledad sa buong lalawigan ng Cavite. Hindi mabilang na mga biyayang natanggap. Hanggang ngayon ay nararamdaman ng mga deboto at libo-libong namamanata sa dambana ng mahal na Birhen sa Cavite City.
Sa kasalukuyan, ang orihinal na larawan ng Nuestra Señora de la Soledad de Porta Vaga ay nasa kanyang pangdiyosesanong dambana, ang parokya ni San Roque sa Cavite City.
Y el Espíritu Santo, y nacido de la Virgen María, padeció debajo del poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos, al tercer día resucitó entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la diestra de Dios Padre Todopoderoso.
Kasama po natin ang mga kasapi ng Cofradia de la Virgen de la Soledad de Porta Vaga Incorporated, mga deboto mula sa lungsod ng Cavite, kasama din ang mga namimintuho mula sa iba't ibang panig ng lalawigan ng Cavite.
Desde allí ha de venir a juzgar a los vivos y a los muertos. Creo en el Espíritu Santo, en la Santa Iglesia Católica, en la comunión de los santos, en el
Magdalena. Sa paglipas ng panahon ay lalo pang lumaganap ang pagdedebosyon at pagsimba sa kanya ng maraming mananampalataya. Kaya tunay na kahit saan man ipangaral ang mabuting balita ay lagi at laging masasambit ang ngalan ni Maria Magdalena. Sa pagdiriwang na ika-400 taon ay hinirang bilang isang pandiosesis na dambana ang parokya ni Santa Maria Magdalena sa pangangasiwa ng rektor at kura paroko Reverendo Padre Efren M. Bugayong, JCD JD. Masintahing patrona Santa Maria Magdalena, tulungan mo kami na laging ipahayag si Jesus upang sa aming puso at sa lahat ng dako siya ay mabuhay at magtagumpay magpakailanman. Mga kapatid, ang paraluma ng bayan na nagsilang sa ating kalayaan, Apostolorum Apostola, ang kaibig-ibig na patrona ng bayan ng Kawit, Santa Maria Magdalena. Santa Maria Magdalena, tagapigil ng Revolusyon Caviteño.
Ipanalangin mo kami!
Sayaw. Tuwa-tuwa. Si Jemo. Si Jemo.